Hello mga palangga! Ito na naman ang inyong Mami Caridad from Negros at welcome sa aking mini vlog. Halina't samahan ninyo ako sa aking mga munting kwento dito sa aming tahanan. Maaga na naman tayong naghatid ng basura sa pick-up point ng garbage truck mga palangga. Gamit ko na naman tong wheelbarrow namin sa paghahatid. Pagkatapos nga noon mga palangga ay nag-init na naman tayo ng tubig gamit tong heater natin at nung okay na ay nilipat ko na doon sa cute na pink thermos namin. At habang maaga pa, nga ay nagplansa na rin ako ng uniform ng dalawa kong apo. Sa hapon pa nga yung klase ng isa kong apo, pero syempre, tayong mga nanay ay maaga pa lang ay naghahanda na para hindi na tayo mataranta. Wala na nga akong ibang gagawin mga palangga, kaya naisip ko maghanap ng gabi na pwede kong itanim sa loob ng bakuran namin. Napansin ko nga mga palangga na maraming gabi dito sa parte ng lugar na ito, kaya kumuha na rin ako ng pwede kong itanim sa loob ng aming bakuran. Para sa susunod ba na kailangan namin ng gabi ay hindi na kami bibili o maghahanap sa malayo, pero medyo matagal pa siguro ang hihintayin para ma-harvest yan. At least meron na kami dito sa bahay. Sobrang sarap kasi mga palangga ng gabi, lalo na sa ginataan. Iwan ko kung alam nyo ang bagongon, pero ang bagongon marami yan sa probinsya namin na parang suso yan mga palangga na masarap lutuin na may gata at gabi. Dito naman mga palangga ay kangkong naman ang aking kinukuha. Gusto kasi ng panganay ko na si Inday na kumain ng apan-apan. Ang apan-apan mga palangga ay parang adobong kangkong ba. Medyo marami nga kinuha kong nakangkong mga palangga para medyo marami din ang ating maluto. Namiss ko rin kasi kumain ng apan-apan. Nang umuwi na mga palangga ay isa-isa ko nang tinanim sa aming bakuran ang mga nakuha kong gabi. Masaya lang isipin na madagdagan na naman ang mga halaman at gulay dito sa ating munting bakuran. Ito na nga mga palangga at inihanda ko na mga itong nakuha kong kangkong at tinatanggal yung mga dahon para sa lulutuin nating apan-apan. O di ba basta nga masipag ka at madiskarte, makakahanap na pagkain sa paligid at hindi ka talaga magugutom mga palangga. Dito nga mga palangga ay ginisa ko lang yung bawang at sibuyas, nilagay ang kangkong at nilagyan ng patis at suka, lagyan ng pampalasa at pakuluan lang. Maya-maya luto na yung apan-apan natin. O siya, hanggang dito na lang mga palangga. Huwag kalimutan i-like at i-share ang ating video. Huwag kalimutan na anuman ang pagsubok sa buhay, kaya nating lampasan. Huwag lang mawala ng pag-asa at pananalig sa Panginoon. Sa susunod ulit mga palangga at iyon lang, salamat!